Good morning, good morning, good morning guys. Ito na po yung bagong incubator natin. Ito yung mga bagong pisa. Yan. Yung mga gusto po magpa-incubate, welcome po tayo sa Yao Incubator Spare Parts and Accessories. Dito po sa Barriada, Purok dos, Barriada, Legazpi City. Ito po yung bagong incubator natin. <clears throat> Pinapakita ko lang po na effective po yung ano natin, hatching. Mat- mataas din po yung hatching rate po nito. So, bantay sarado po ang ating temperature and then hygrometer, thermohygrometer with temperature sa baba. At may mga separator din po ang ating tray na siguradong hindi po maghahalo-halo yung mga manok nyo or sisiw. Dito ko nilalagay pag marami po yung nagpapa-incubate para makatipid sa kuryente. Yan po. Dito naman po yung mga maliliit na incubator ko, nasa one hundred capacity. Yan po. Dito ko nilalagay pag konti yung nagpapasalang. Pinagpahinga ko na kasi marami na po yung nagpa-incubate. Linipat ko siya sa malaki. So, yun po. Binibenta ko din po ito. Itong dalawa. Baka magustuhan nyo. Ito po yung setter. Separate po sa hatcher. Ito yung hatcher niya po. Ito yung setter. Ito po ay semi-automatic.